Hey yo, what's up mga kagwangit? At yun na nga guys, uh, for today's video, uh, nandito ako sa Makati ngayon. Galing ako Bicutan, may pinag-drive tayo kahapon. Uh, overnight tayo doon, doon na tayo natulog. At andito ako ngayon sa Makati. Naisip ko lang, malapit lang naman dito yung Diwata Pares. Puntahan ko kaya? Tara, samahan niyo ako, puntahan natin, titikman natin ng uh, Pares ni Diwata, Pares Overload, tsaka yung ano, yung Diwata Chicken. Tara. Kasi di pa naman, di pa rin naman ako nag-aalmusal eh. Mag-almusal tayo kay Diwata. Samahan niyo ako, mga twenty minutes lang naman mula rito sa Makati hanggang doon sa Pasay kay Diwata. Tara, dyan na kayo, samahan niyo ako.
At ayan na nga guys, narating na natin yung pwesto ni Diwata.
Touchdown na nga tayo. Dito kay Diwata.
At ayan na nga guys, pagpasok natin, uh, makikita nyo naman wala pang gaanong pila. Kasi maagang maaga pa yan guys, mga alas siyete ng umaga lang yan. At uh, sobrang basang-basa yung uh, lupa dyan dahil uh, umulan kagabi na magdamag. At uh, ayan na nga, hinahanap ko na dyan kung nasaan ang uh, pilahan para makapila at makapag-order tayo ng pagkain. At uh, ayan guys, kung makikita nyo, napakakonti pa lang ng pila kasi maagang maaga pa nga yan dyan. At ang order natin dyan guys ay yung uh, Pares Overload na only rice tsaka only sabaw at tsaka Diwata Chicken.
Mali. Ha?
Ayan, dalawang in-order natin dyan para matikman natin yung dalawa kung uh, ano ba talaga ang lasa.
Soft drinks yan?
Kasi nahihiwagaan din ako sa lasa ng Pares Overload tsaka ng uh, chicken ni Diwata. At ayan, ang unang station, bibigyan ka ng ano dyan, ng, ng Pares Overload.
Ate, saan kinukuha yung chicken? Ayan. Ate, chicken ko.
Tapos nakalimutan ko yung chicken na kuhain. Kaya ayan, uh, hiningi ko kay ate yung chicken. Tapos ayan yung sabaw. Diyan ka hingi ng sabaw, yung only sabaw. Ayan o, napakaraming uh, laman ng uh,
Idol, saan soft drinks? Kabila.
lalagyan ni Diwata.
Okay. Thank you.
At ayan guys, oh, napakalalaki ng mga hiwa dyan.
Salamat.
Tapos kumuha na rin ako ng kanin. Ayan yung chicken. Pagkatapos dyan, pupunta ka dun sa kabila at uh, hihingi ka naman ng soft drinks dyan.
Tapos, soft drinks.
Ayan, bibigay mo yung stub na binigay sa'yo.
Dalawa, boss.
At ayan, kukuhain mo yung uh, soft drinks na yan. Tapos balik na tayo dun sa lamesa na pinag-iwanan ko ng pagkain. At pagkatapos, attack!
Ayan, titikman na natin yung Pares Overload tsaka chicken ni ano, chicken ni Diwata.
Mm, malasa naman ah. Mm. Ito ang bulaklak. Mm. Malasa naman yung ano, pares overload ah. Mm. Maya, panlaki ah. Laki ng hiwa ah. Malasa din naman yung chicken eh. Malasa naman yung chicken ni Diwata eh. Mm. Mm. Malasa naman eh. Sarap. Pati yung pares. Pasok sa panlasa ko, ewan ko sa inyo. Oh, tapos ang laban. Sabi nyo, hindi masarap. Malasa naman yung chicken ni Diwata at saka yung ano eh, pares overload eh. Hindi na kumirit. Ang dami. Oh. Hindi na kumirit ng kanin tsaka ano, unli sabaw. Ang dami kasi. Ayan. Ito yung bahay na binigay ni ano, Rosmar. Hain daw si Diwata. Diwata, haong ka? Inday, magpapapicture gad ak. Tingnan man na napili, naglilinuok doon sa kanya kuan.
Naglilinuok sa kanya hideout. Hoy, guwa doon. Pagpa-picture. Diwata, hain ka na. Ingan ata, kauya mo. Mauli na lak. Bahala ka sa imong kinabuhi. Ayun guys, uwi na tayo. Di natin nakita si Diwata eh. Ayan, nagtatago sa bahay-bahayan niya. Tara, uwi na tayo. At uh, maraming salamat sa panonood. Babush!